Hala. Masubok na ba? Ay, grabe na. Nataktak mo yung relo ko. Na. Uy, dyan na. Diba nataktak ko na ni Pilingon? Di mo ito? Ah, kaya na. Kaya ko ikaw tanga butsi ko. Na. Ludas ko. Ito na siya. Yan.
Hey, what's up, Dimita ng mga Pilingon, no? So ako si Ray, isa akong katutubong Palawan at pinakapogi sa lalawigan ng Palawan. Tara, suntukan!
Ako mga Pilingon ah. Hey. Kaya kung mamana ako sa tanggol ito, di ba? Kaya kung ako pautangan. Na.
<laughs> Ay, babe. Ay, tingnan mo, babe. Alam mo, babe, pag ako naging asawa mo, hindi kita pabili ng, ano, ng manok. Hindi kita pakainin ng manok na binili sa palengke, babe. Alam mo kung ano yung pakain ko sa'yo, babe? Yung manok na kinawatan ko, babe. I love you, babe. I love you, baby. Mahal na mahal kita. Mahal kita hanggang ronot. I love you.
Mabirigatix mo, I love you pala.
Ako.